Wala po tayo dito sa labas ng ating bakod. Ah, mga itik. Ay. Oh. Kala niya, feeding time na naman. Yes. Yan, aking mulberry. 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 Yan. Ito yung aking sitaw. Di pa namumulaklak. Ayun, meron na. Magkakaroon na. Dulo. Tapos, yan. Ang aking pong dwarf na papaya. May bunga na. Tapos ito pa po yung isa yan. Halos kasing tangkad ko lang ang aking papayang mumunga na. Tapos ang aking pong, ito na po yung papakita ko sa inyo ang aking sitaw. Nakakatuwa. O yan o. Kaya pag tayo nagtatanim at namumunga na ang ating pananim, ay tayo natutuwa. Ayan o. Yan po yung pinaka puno niya. Hanggang dun. Basta nilagyan ko lang po yan ng kawayan. Mga tira-tirang kawayan. Tapos ito po yung aking talong. Ayan, ang aking mga talong. Ayun, may bunga. Mayroong bulaklak. Baba pa, may bulaklak. Hindi ko na nagagapasan. Ang aking sitaw. Yan, yung aking pong mulberry. Yan. Tapos ayun, kapitbahay lang nila yung aking pananim sa loob. Ayun. Ay, ilan naman ang bunga eh. Yan, may bunga. Yan, puro sitaw na ho, are yan, mataas. Ayun, hanggang dun, sitaw yan. Saan ko na lang ako pinabalag. Walang, kaya maalam maglagay ng balag na malaki eh. Ayun, papaya oh. Hihinog na. Kita ga. Ayun, yan. Hihinog na ho yan. Tapos yan, ang aking mga balinghoy. Diyan laang.
Ay, kaya aking balinghoy. Tapos, ano yung aking kadyos. Ah, mataas na. Tapos yun pa yung isa. Yun. Ayan. Ari, mas mabilis lumaki ang isang ari. Kasi yan, mga balinghoy ho yan. Balinghoy. Ayan, aking kamoting bagin. Meron tayong kamoting kahoy, kamoting bagin. Tapos yan, ang ating siling pangsigang. Ito lumiit na, katagalan ay lumiit na, pero mahaba po yan. Yan, ayan, mahaba yan, mahaba, mahaba. Ang aking kadyos. Oh. Ang aking bunso. So, oo, ay. Ano yung bunso? Ano ba nangyari diyan? Ayan, ah. Tanggal na. Bunso. Balik tayo sa panigang. Ayan, dami akong panigang eh. Yun. Yung nakain kasi ng ano eh. Kambing ng kapitbahay ay, lagan eh. Alin nahaba, ayan oh, kita nyo ga, ayan oh, haba. Yung kambing ng aking kapitbahay, ari din eh. Laging nakaka-alpas sa kanilang bakuran. Di iyan. Ba? Ay pala may bunga na. Ayan na, oh. Nauna niyang bunga. Nakakatuwa naman, bumunga din. Yun, meron pa doon. Ayun lang. Ang aking mga pananim din sa bukid. Dadagdagan ko pa iyan. Napakainit lang eh. Ay! Kahirap na magtanim. Ay! Ko, dumusak na naman eh. Bye! Kung nakikita ninyo, lagi niyang alam ay pagkain. Yun na. Balik na po ulit tayo sa ating kubo. Ayan. Ay, kubo. Pagpasok mo, ayan, bubulagsak ko sa'yo, ayan. Malikot ho yan. Bata pa yan eh. Ayan, nakatali. Ay, nakailang patay na ng Nakailang patay na ng itik. Yan ay dati gala dito. Palibhasa ay bata pa, ilang buwan laang. Ay kinaman naman eh. Wagas pumatay ng itik. Yun naman kanyang taling iyon ay napakahaba. Ayan. Haba. Ayan. Ang aking panabong. Tapos, ito pa yung isa kong alaga. Ay, madumi pa eh. Hindi pa napaglinis. Meet Queenie! Hi, Queenie! Bo, di pa ubos ang pagkain ah. Tapos yun, ang aking pinalalaking itik. Dami na ulit. Kainit ah. Sobrang init dito ngayon. Yan, init. Yun. Yan, ang aking kubo. Ang kubong walang ilaw. Ay, walang kuryente pala. Kubong walang kuryente. Uy! Saan naman galing? Yan, dyan po galing ating sitaw. Ang dami na siyang bunga. Yan. Sa ating talong, kunti na lang, magkakatalong na tayo. Yan. Kangkong. Ito. Kamatis, saka okra. Ito. Sa ating, ang tawag nga diyan, bitter gourd. Ampalaya. Tagal mag ano, naglalag eh. Ampalaya. Ating ampalaya.